<inaudible> Hindi nakasama ang mga lamog. Sa video kanina. Kanin pa. Nak, sandukan mo siya. Meng, dalawang yan yan, ba? Ay, mama, dami ko pala ng sandok na kanin. Ay, dalawang yan, dalawang Asan ang kutsara? Ma, dami mo lang ng sanak na kanin. Bawal ba marami? Asan? Saan? Ano pa na nagamit? Alam ah. ko okay. pa. Si Jandora. Ah. <laughs> Sandukan mo siya na. <sana>. Ikaw, sasampalin <sighs> na kita ha. Yung bibig mo, kakapira-pira na lang yan. Kumuha niya si Jose Rosal. Mga uh. pagpuan ha. Sige siya, pagpuan dito mga bigaw. Binegyon ni Nanay. Wala. Dalawa tak isa sa sarili ni Romel. Kaya kay kailangan ko ang